Hello again, this is Jade from Kustods Chicken Breeding Farm, and it's Easter Day around three seventeen A M And I guess this is my fourth video, no? So kailangan ako mag-video, but most likely I'll up- upload this on a different date. So the topic is about buy and sell, no? Kasi na-notice ko lately sa mga posts ko, may mga nagko-comment about buy and sell. So, i-discuss ko yung buy and sell, okay? Buying and selling. So, ng mga manok, okay? So, first and foremost, ano nga ba yung positive na tawag nito? Positive na dulot itong buy and sell, okay? So, kapag tayo nagba-buy and sell, most of the time, malaki yung kita natin. For example, yung sinabi ko about bibili ka ng Dekalb, kasi yun yung malakas talaga ngayon. Bibili ka ng Dekalb ng most likely around five hundred pesos, five hundred fifty pesos dun sa mga malalaking commercial farms na merong thirty thousand layers or thirty thousand pullets, no? So, bibentahan ka nila ng tamang presyo, five hundred pesos. And then, yung pagbili mo, ibebenta mo naman sa iba for one thousand pesos or one five. So, depende sa market mo talaga yun, okay? So, malaki ang kita dun, right? So, it's a good thing. Even ako gusto-gusto kong pasukin yan. It's just that the problem is, busy ako sa training. So, hindi ko pa siya magagawa. Kaya, I advise you guys, habang, ah, uh, kumbaga sabi nga, di ba, strike while the iron is hot, uh, strike while the iron is hot, di ba? So, habang putok na putok pa yung ano, yung, kumbaga, tawag ito, malakas pa ang demand, go for it. Mag-buy and sell kayo. Malaki, malaki ang kita. Mataas ang demand ng mga manok. And to be fair, ilan naman yung nanonood ng videos ko. So like, three hundred, four hundred, yung mga, yung mga ano ko lang yun, mga matagal nang nanonood, yung mga wise na nanonood, no? Yung ibang vloggers na nanonood. You know? So, tapos, in-incorporate nila sa kanilang videos. So, yeah, that's good. You spread the na knowledge properly. <laughs> Okay. So, buy and sell is very good. Malaki ang kita. Ah, uh, yun, malaki ang kita. Yun talagang number one dun sa buy and sell. Kahit ako gustong-gusto kong gawin. So, ano nga lang yung mga issues or mga considerations mo na kailangan gawin pag ikaw ay magba-buy and sell? Number one is, dapat meron kang different na area. Different na area para paglagyan ng iyong mga biniling manok. Okay? Bakit different na area? Kumbaga, para siyang ano, para siyang quarantine facility. Bakit naman parang quarantine facility? Bakit mo kailangan ganun? Kasi, pag in-incorporate mo siya directly dun sa mga manok mo, right?
What if may dala siyang bacteria or virus doon, no? Especially if hindi ba hindi siya bakunado, no? Hindi siya bakunado, no, ng against N C D. So, pwede siyang magdulot ng peste sa iyong mga manok, no? Pwede siya magka-N C D yung mga manok doon. Okay? But if the good thing is, if nagbabakuna ka ng manok, hindi maapektuhan yung manok mo, right? But merong mga ibang sakit, mga bacterial diseases na ah, tawag nito, na wala sa farm mo. Tapos, nag-introduce ka ng bagong manok sa farm mo. So, ang mangyayari is, nag-introduce ka ng mga bagong pathogens or mga disease-causing entities, disease-causing ng mga microbes. So, galing sa kabilang lugar, punta sa farm mo or mga parasites naman, no? Or mga external parasites. So, pwede yung mangyari. Okay? So, especially if i-incorporate mo sila agad dun sa kalagitnaan ng flock mo, di ba? So, kapag nilagay mo sila dun, pwede silang magdulot ng uh, sakit sa mga manok mo. And the other way around is true. What if yung manok na binili mo ay malilinis, no? Or walang, walang masyadong sakit, hindi exposed sa sakit. And then yung lugar mo is sanay na sanay na dun sa mga bakterya dun, yung mga manok mo nakapag-adapt na sila, no? So, nang nilagay mo dun sa gitna yung mga manok na binili mo, pwedeng sila yung magkasakit. So, masasayang yung pera mo, right? So, the best thing to do is magkaroon ka ng uh, quarantine facility para dun sa mga bago mong manok. Okay? So, yun yung mga dapat gawin para hindi malugi, hindi masayang yung uh, pera na ginamit mo pambili dun. Tapos ibenta mo naman sa iba. Okay? So, tandaan nyo yun kasi minsan nanonotice natin, may mga iba tayong mga kaibigan na nagpo-post na nagba-buy and sell. Makita mo dun sa likod yung iba niyang manok, medyo medyo iba yung galaw. Makita mo talaga, ay, mga sakitin lang ito. <laughs> Parang ganun. So, normal na naman nagkakasakit yung mga manok natin. Hindi man perfecto kahit mga manok ko nagkakasakit nga naman. So, yun. Pinagkaiba lang, pag sakit ng manok sa farm, most of the time, uh, paghapon yan, wala na yung leeg. Kinakatay na yan. So, yun yung isa sa concern sa pagbabuy and sell. Another thing sa buy and sell is yung uh, what if magka-problema, no? Yung manok na binili mo pala ay may problema palang dala. Tapos, nung binenta mo sa kabila, ikaw ang sinisisi. So, dahil ikaw na ang naging seller, responsibilidad mo na yung manok. So, sabi, alangan naman sabihin mo na, binili ko lang yun doon sa kabila.
Diba? So, masisira ang pangalan mo nun. And again, yun din. Yung quality ng manok mo is iiba. Right? Uh, if ang name mo is uh, oh, ito, uh, attached or associated with quality, tapos bumili ka sa ibang farms na iba yung quality ng manok, pwedeng masisira, masisira yung reputation mo nun. Okay? So, even kahit, uh, lalo na kapag vlogger ka or madami ka ng friends o kilala ka sa farm mo, uh, kilala ka sa lugar nyo, no? Na quality yung manok mo, tapos bumili ka doon sa kabila, pagbili mo doon pala, ay sakitin pala yung manok nito, hindi pala naka-vitamins araw-araw na sobrang mahal. So, yung mga ganong bagay, so masira ang reputation. So, so yun, yun ang mga ma-advise ko lang sa mga nagba-buy and sell. Uh, it's okay as long as kilala nyo rin siguro yung binibilhan nyo, yung quality ng kanyang mga manok. Okay? Uh, tsaka, yun, importante yung quarantine facility, isolation facility. So, yeah, there's no, there's nothing wrong with buy and sell na dapat mo ikahiya, no? Because hindi naman drugs binibenta mo. Okay? So, it's a decent living. Okay? It's a decent living. So, hindi mo kailangang mag, you know, hindi mo kailangan ikahiya nagba-buy and sell ka. Even ako, I, I go into buy and sell if I have time. It's just that I'm a busy person. <laughs> Tsaka. Diba? So, yun. Ah, uh, ano pa ba masasabi ko about buy and sell? So, yun lang. Um, make sure to feed them also properly. Kasi, yung manok din, ah, uh, tawag nito, alamin mo din pala yung pinapakain sa previous na, ano, sa previous na farm o pinanggalingan ng manok. Kasi, if mag, uh, pagdating niya sa manukan mo, if uh, kinakain niyo dun sa kabila is Integra four thousand, pagdating sa manukan mo, pinakain mo ng mixing, um, mixing mo na biglaan, malaki ang chance na magkakasakit din sila, no? Very prone sila sa sakit. New environment, so stress sa transfer, tapos stress pa sa change ng feeding. So, yung kanilang gut microbes, uh, maapektuhan. So, yun. Uh, yun yung mga kailangan i-consider. Tsaka, syempre, yung iba walang ganang kumain kapag ay iba yung lasa nito. Diba? So, yun yung mga kailangan i-consider sa pagbili ng manok. Pag-buy and sell ng manok. As for the buyers naman, kapag gusto niyo bumili ng manok na mga layers na, tsaka yellow-legged yung mga manok, always choose yung yellow-legged na manok na um, tawag nito, pale, no? So, kumbaga, medyo maputi yung kanyang paa. Ibig sabihin niyan, parati siyang nangingitlog. Kasi yung yellow sa paa niya, napupunta sa itlog. Okay? So, may nakita kasi akong video, no, ng yellow-legged chickens. Tapos, napaka-yellow ng kanyang paa. So, kung ako, ah, parang hesitant akong bibili dun. Kasi, bakit ko bibili? Hindi naman nangingitlog tong mga manok na to. <laughs> Diba? Kasi hindi na-transfer yung pigmentation galing sa sa food nila, no? Uh, or galing sa paa nila, hindi na-transfer dun sa itlog. Okay? O doon na-deposit sa paa pala, hindi na-deposit sa itlog. Okay? So, yun lang mga tips ko, okay? Especially sa mga kaibigan natin dyan, no? Um, huwag nyo ikahiya mag-buy and sell, guys. It's a decent job, uh, or a business, whatever you'll call it. Okay? So, yeah. Go for it. Lalo kung malaki na yung mga influence natin sa isa't isa. Ako nga six thousand na yung followers ko. So, yun. So, shout out sa mga followers natin dyan. Uh, kahit hindi naka-follow, most sa inyo invited ko na, hindi pa naka-follow, but uh, still. Uh, hope you learned something. Enjoy the day.